Unboxing po tayo ngayon. Parang madilim.
Hmm?
Parang madilim. Unboxing tayo. Ano ba yung bina-unboxing natin ito?
Hmm. May fragile kasi eh.
Fragile.
Hmm.
Yan ah, maliwanag na maliwanag ah. Oh, kinuha mo, bagong bukas ah. Hmm. Ha? Mhm. Mhm. Unboxing tayo. Tingnan natin kung anong gawa nito. Kung anong itsura ng anong ito.
Pinakakuha na to ah.
Parang sa may salamin, parang kahapon lang yan ah.
Hmm?
Parang kahapon din.
Bakit?
Ganyan din eh oh.
Hmm.
Oh, ito yung ano, plywood. Oh.
Mas marami-rami ito.
Hmm. Oh. Oh, maraming ano, pako. Oh, may kahoy-kahoy pa. Ano, kay Nicole din?
Hmm.
Ah, ah, ano. Bakit durog-durog ang ano? Ang foam.
Styrofoam? Hmm.
Parang inipisa na. Stock na ata yan eh. Hmm. Fragile. Ayun!
Charan!
May salamin. Tanga, kung basag. Hindi pa naman tinutukan ng ano eh.
Wait.
Camera.
Charan!
Tingnan po natin ha, kung may basag ha.
Wala, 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 wala. Okay, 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 wala.
Okay, wala, wala, wala. Yan ang kasamahan niya, no.
Diyan ka muna ha.
Yan. Yan ang kasamahan niya, no. Yan, ang kasamahan kahapon.
Oh.
Ang hirap buuhin. Butin lamang at may hinyong katulad nitong isang ito. Ano yan, roller?
Pakadami.
Aba!
Nakarami naman ito.
Ay, Diyos ko, papa. Ano yan? Salamin din.
Oh, putang pino.
Baka may salamin yan.
Wala.
Ay, may, may styrofoam eh.
Parang upuan natin.
Kakadami.
Aba naman. Yan ang magkakasama.
Hmm. Ay, sana hindi ko pala kinuha. Isa-isa ko pala sana.
Yan ang magkakasama.
Ito.
Yan. Sige, ganyan mo. Yan, yan mo siya. Hmm. Yan ang magkasama. Yan. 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 Oh, yan, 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 yan. Yan ang magkasama. Hmm. Tapos, ito. Ito, ito. Yan.
Hmm. Pakibaba mo na yan, pre. Dami pa.
Paano?
Hmm. Baba na, pre.
Ay, bababa na, pre. Oh, tanggal yan.
Hmm. Nasaan ang kwan pala nito?
Tanggal to.
Yung kwan nito. Diagram niya.
Ba, wala, walang nakita papel. Baka nandiyan nakatago. Hmm.
Tapos tayo nito pagka walang kwan.
Okay. Ibababa na na po namin. Sige po, marami pong salamat. Mamaya na lang magbubuo uli.
Naku, walang diagram.